Ikaw ay masipag at determinado, kaya tiyak na magtatagumpay ka. Sa bawat araw na lumilipas, ipinapakita mo ang iyong walang kapagurang pagsusumikap. Ang iyong dedikasyon at sipag ay hindi matatawaran. Sa bawat hamon at pagsubok na iyong hinaharap, pinatutunayan mo na walang imposible sa taong determinado at masipag. Kapag dumating ang mga panahon ng panghihina, alalahanin mo kung gaano kalayo na ang iyong narating. Magtiwala ka sa iyong kakayahan at tandaan mo na ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay isang hakbang papalapit sa iyong tagumpay. Ang bawat hirap at pagod ay may kapalit na ginhawa at kasiyahan. Ikaw ay isang inspirasyon sa marami. Ang iyong kwento ng pagsisikap at tagumpay ay magbibigay ng inspirasyon sa iba na patuloy ding mangarap at magsikap. Nandito lang ako, sumusuporta at naniniwala sa iyo. Alam kong malayo ang mararating mo dahil sa iyong sipag at determinasyon. Kaya't ipagpatuloy mo lang ang iyong nasimulan. Ikaw ay masipag at determinado, kaya tiyak na magtatagumpay ka.